Dahil katatapos lang mag-jogging ng mga angels, magtitinula po ako ng isda ngayon para sa kanila. Morning mga madam yah. Time, time check is uh, five twenty A M Ayan, ang mga marites ko, ang mga best friend ko ay ginising ko para mag-jogging kami kasi parang lumalaki ang mga tiyan nila. Parang nanghina kayo, nanghina kayo, madam. So kailangan natin mag-jogging. Pagkatapos mag-jogging, magatas tayo, ha? O sige, bago tayo mag-jogging, mag magdasal muna tayo. So pang, ang pagdadasal na ito ay pangungunahan ni Teacher Lian. O sige, madam, go. Okay, dasal, pray na tayo. One, two, three, go. Pray na. Mm. Okay, um, dasal na te.
Ama namin sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin.
Para napapatawad namin sa
Huwag mo po kami ipahintulot sa mo kami sa lahat ng masama.
Hindi po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Okay, thank you. O sige, ngayon, maglakad tayo at mag-jogging tayo, ha? Ha? Malungkot ka pati. Good morning.
Good morning.
Bakit ka malungkot?
Wala, naalala ko na si Doc Eday.
Ay, namiss mo si Dorayday. O, totoo yan. Ma- mga madam ya, bagamat kulang po sila ng isa, sila po talaga ay malungkot, lalong-lalo na po si Madam Tasya. Nalulungkot ka ba?
Opo.
Bakit?
Uh, hindi na babalik yun.
Sino?
Hindi na siya papupunta sa one.
Sa one? Namimiss mo ba si Dorayday?
Opo.
Okay, babalik yun. Ha? O sige, ikaw Martin. Namimiss mo ba si Dorayday?
Opo.
Ah?
Mula nung kasama kami sa shelter hanggang dito sa kabila.
Magkasama mula, ano, ano, ano?
Magkasama po sa kabila hanggang nakarating dito.
Hanggang ngayon dito. Tapos ngayon lang kayo nagkahiwalay?
Mag ilang taon din yata o hindi pa mag-isang taon.
So, so kaya apektado kayo lahat, ano?
Mm.
Kasi wala si Dorayday. Sige lang, babalik yun. Ikaw, madam, na-miss mo ba si Dorayday?
Amen.
Ikaw, Madam Lian. Sige ha, maglakad tayo ngayon at dapat masigla tayo ha. O, sige. Ikaw, okay ka lang ba?
Wala po.
Sige. Basta happy-happy lang tayo ha. Love, love, and happy-happy. Lakad po kami, hindi okay, iikutin po namin ang buong subdivision. Kasi ramdam ko parang Hindi na sila masigla. Nagtatabaan na po sila. Ayan po si Teacher Lian, si Madam Salvi. Siyempre, ang nangunguna sa amin yung pinakamarites namin. Ayan. And of course, kasama po namin si Kuya Martin. Bagamat nalulungkot po talaga sila daw, lalong-lalo na si Tasha at saka si Martin dahil magkasama sila ni Duray tapos biglang nawala. Nakakalungkot din nga naman talaga mga kababayan. Alam niyo kung bakit. Sa bawat araw kasama namin si Duray tapos biglang nawala. Ganyan po yung nararamdaman din namin. Ako man din. Kaya nung umalis siya kahapon parang ano, parang na-touch po yung ano ko. Mahiwagang puso. Char. Ayan po sila nagja-jogging. Jogging! Para bumaba yung mga bil-bil-bil-bil ninyo.
Ay, dapat tayo lang pala kasi maririnig.
O, ayan. Senyora Tasha, nangunguna ka talaga, ano?
Tasya. Sila all, marawi, may ano, maruya? Ano, maruya?
O, jogging kayo para mawala yung ano, mga bilbil ninyo, Tasha.
Ang taba-taba.
Jogging ka, bilis. One, two, three, go.
Mawala yung mga taba-taba.
Jogging. O, gayahin niyo si Tasha. O, very good si Madam Tasha. Madam Salvi. Ito naman si Kuya Martin. Kahit hindi siya mag-jogging kasi maganda man yung katawan niya. Healthy man siya. Pero kailangan niya pa rin maglakad-lakad. Ayan po sila. Sige, go. Pagod na ba kayo?
Di, bago.
Si Madam Salvi, oh, parang may-ari ng ano, subdivision.
Ang ganda kasi ng, oh, kamukha mo dyan si ano ah, Jason Rosas ah.
Um, Martin, si Madam Sa uh, Lian, and of course, my best friend, Madam Tasha.
Ayan tayo, diretso na yan. Dito. Ayan tayo.
Pagod ka na? So, balik na tayo.
Diretso.
Balik na tayo dito kasi parang nagugutom na. Madam, dito na tayo.
Oo. Kaya pala masugat na yung mukha eh.
Tara.
Tara, dito tayo. Malungkot yung
Taas. Isa pa. One, two, three, four, five, six, seven. Taasan pa. Taas. Ta Tilian, gaya mo si Tasha. Very good si Tasha. Para tumaba. Sige. Talon pa. Okay, yan. O yan. Talon pa. Para bumaba yung mga taba-taba natin. Isa pa, Madam Tasha. Ayan, umagang-umaga po. Umagang kay ganda para sa mga angels natin. Angels ng Bench T V. Okay, te, isa pa. Talon. Ayan, very good. Ayan.
Dahil katatapos lang mag-jogging ng mga angels, magtitinula po ako ng isda ngayon para sa kanila with talbos ng kamote. Ayan po, para masigla sila. Kasi pakiramdam ko malungkot talaga sila kasi nawawala daw si Durayday. Ayan mga kababayan, malapit na maluto ang tinulang isda ko. Bagay ko sa kanila kasi maagang maaga pa. Kailangan nila ng sabaw. At of course, maya maya ay ilalagay ko na ang kamote tops para ma-vitamins yung iniinom nilang sabaw. Ayan, nilagay ko na po ang kamote tops. Titikman ko siya. Kasi pintasira pa man din si Madam ano, Madam Tasha. Titikman ko kung tama na ang lasa. Ayan, ang sarap. Kakain na nga lang din ako. Ang sarap po ng ulam nila maaga po. Kakain lang din ako kasi masarap man. Patayin ko na ang kalan. Tapos si Ate Tasha. Okay ka lang? Okay. Ikaw, Madam Lian. Okay na po. Ayan pong ano nila ulam. Isda na tinola. May sabaw po para ano.
Ano sili? Sili.
Sili, wala na. Huwag bawal ang sili sa iyo. Ayan. Sige po, wala pa si ate na si Arpa po. Kain lang kayo ha. Ayan po si tatay, kumakain. Pagkailangan pa ng kanin ha. Sabihin lang ha.
Okay.
Ah, sige, sige.